Ah, hello vlog, welcome to my guys.
<laughs>
Kung mapapabili ng ganitong klaseng starter, unang-una wala akong paglalagyan.
Wala. Wala talaga. Wala ka mapagpalitan. Hirap pagbili pag pisa-pisa.
Mahirap din palang hanap buhay sa dagat, ano boss?
Oo.
Ako'y sumama sa dagat nung ako'y may bangka pa. Kami nangawil. Habang ako'y nangangawil, kita ko yung lapu-lapu nakasandal sa bato, laki lima ang kilo. Dali-dali kong nilutan ng aking pangawil ang pain ni Pusit. Bumagsak sa may bunga nga hindi kinain. Parang hinihipan-hipan lang, nabuka-buka lang asang, naputa ka ako lapu-lapong ito. Tinaas ko yung aking pangawil, pinain ko yung hipon, lusog po. Dahan-dahan ko binabay, bumagsak sa may bunga nga, hindi rin kinain. Parang hinihipan-hipan lang, nabuka-buka lang hasang, kako'y tarantadong lapu-lapu ko. Ang linaw ng tubig, tatatlong di pa. Sinisid ko. Pag sisid ko, doon ako naman sa may buntot. Dahan-dahan kong hinipo ang bato ko, nagulat ako. Kaya palayo kumain eh, mataas ang lagnat. <laughs> Tapos pas ako ng ahon, baka kako utusan bumili ng gamot. Naputa na. Eh, uso ka ako COVID ngayon.
Ba, dali ka pa sa COVID.
Inumin na lapu-lapu.
Ito diferensya, oh.
Yan pala.
Putol na.
Wala tayong panghinang.
Ayan pala ang diferensya.
Putol pala, oh.
Wala tayong dalang panghinang.
Putol at saka medyo maiksi na yung carbon. Yan.
Ay, uwi na natin yan.
Oh.
Isa. Yung isang karbo.
Ito, ito, ito ang diferensya. Eh, ilang hibla na lang yung na ano, napaka ano na, napaka gato na, oh. Ngayon, paano gagawin ko? Kalimitan sinasabi doon ay nasanay na sa piling mo. <laughs> Ayan, oh. Papalitan ng hihinangan ng panibago doon. Papalitan ko na to. Kaya ayaw uminit yan eh. Pag tinundo. Kaya ano, iuwi ko muna to.
Parang maluwag ang ano, ah, parang ma ganit ang bearing.
Bearing?
Ano boss, bago mag ah, bukas kaya may kabit kaya natin.
May nga kapag.
Ayun, para sa gabi, magdala ako ng konting salo-salo dito para blessing sa ano, sa genset.
Ako'y mahirap din pala pumasok sa politika, ano boss?
Oo.
Ako'y pumasok din sa politika. Lumaban ako ng konsyal, ako'y natalo.
Hmm, sayang.
May meeting di abansin namin. Ako kahulihan nagsalita.
Oo.
Ganda ng pananalita ko. Ako'y magandang gabi, mga kababayan. Hindi ko na kako sasabihin ang mga sasabihin ko dahil nasabi na na lang lahat. Ganun lang yun. <laughs>
Ah, pakaikli lang.
Nakobo mo ah.
Kaya, pero kako, pag ako inyong ibinoto, kinana ko naman lahat kako ng kanto, palalagyan ko ng adobo, ko palakpakan.
Okay na.
<laughs> Nung nagpalakpakan ay pigil-pigil ko, kako sandali mga kababayan, sandali at may pahabol pa ako, kinana ko ang hindi kako nagbubuntis, bubuntis ko.
So,
Nagtayuan, akala ko yung magpapalakpakan na naman, kumuha ng pamaltok, pinagpapaltok ako sa tabda ni Dalaw na po. <laughs>
kaya hindi ka lumusot. <laughs>
Kinabukasan ako'y mumukat-mukat bagong gising, kita ko yung mga kababayan ko, eh, parang mga bubuyog, bubulong-bulong sa tapat ng bahay ko. Di ako'y lumabas. May sabi sa akin, Konsay, nasa na kang pangako mo pa, mga tarantado pa nga kayo.
Hinahanapan ka na.
Napangako ko na kayo, gusto niyo, ito pa rin ko pa. <laughs> Tama na. Walang hiya kako kayo naman. <laughs> Nag, naghahanap pa ng pangako, eh, napangakuha na nga, gusto niyo pa rin.
Ito pa rin pa.
Mga loko rin kako kayo. Yan ang kwento, kahit walang kwento, ano mas na. Mahirap lang kami, kaya kayo maraming alam na kwento eh.
Saan nakalagay yung charger? Ay, oo.
Andyan sa gilid may dito sa harap.
Oo. Mabuti naman para hindi maulan yung ginamo, no?
Ito yata, no?
Ah. Yan, yan. Yan sa may tindahan, sa harap.
Bago pa pala yung
Bago yan, bago.
Nahirapan yung baklas nito kay di.
Pag madali ito, pag hindi mo mabaklas agad, maglupasay ka, kusa natatanggal doon. <laughs>
walang tanggal.
Ay, ito, kapit doon.
Ah, kinalawa ano?
Stuck up.
Ay, kinalawang.
Bahala na si Boss Raul yan kung paano gagawin natin yan.
Wala raw.
Lakas ng ulan.
Ano?
Yan, no.
Ito, nagatong-gatong na.
Na eh, may nakadikit pa eh.
Ay, wala na yon. Ganun to ko lang, wala na.
Ah.
Papalitan lang to ng carbon, saka ito.
Ah, gano'n.
Ibig sabihin niyan, ayan ay nakaano lamang doon sa ano. <laughs>
Nagkakitaw-kitaw. <laughs>
Tawa yung sir eh.
Yan ang ginamit ko na ako ng ligo sa misis ko eh.
<laughs>
Ano ba ma?
Yun, oh.
Basta.
Sa bangkayan?
Generator sa patungan.
Generator?
At tumulong sa ano yung ano, yung driver.
Driver?